Kumusta kayong lahat ng mga dream boy at dream girl dito sa Pinas? Kayong mga mahihilig managinip habang tulog at habang gising. Welcome po sa ating channel. Salamat po sa inyong panonood at sana'y makapagdulot ang Pinoy Panaginip Channel sa inyo ng aliw at kasiyahan, ganoon na rin ang kasagutan sa mga tanong sa mga panaginip na nais ninyong maunawaan at malaman ang kahulugan. Madalas ka bang managinip na ikaw ay umaakyat sa hagdan? Kung madalas kang managinip ng ganito, ang videong ito ay para sa iyo. Ang panaginip na ikaw ay umaakyat paitaas ay isang bagay na nagpapakita ng tagumpay mula sa problema o isang pagbangon sa mga pagsubok at hamon sa buhay. Maaari rin na ito ay refleksyon sa isang bago at mas mataas na antas ng pag-iisip. Maaaring ito ay ang pagkilos at paggawa sa isang bagay na ginagamitan ng mas mahusay na pamamaraan. Ang ganitong uri ng panaginip ay isang salamin ng iyong pakikibaka, determinasyon at ambisyon. At dahan-dahang pagkilos patungo sa pagkakamit ng iyong mga layunin at hangarin sa buhay at hindi mo hahayaan ang isang balakid na humadlang sa iyong paraan. Sa kabilang banda, ang pag-akyat ay maaaring isang senyales na ang iyong mga layunin, pangarap o hangarin sa buhay ay abot kamay. Ang pag-akyat sa panaginip ay patungo sa isang layunin upang makamit ito sa pamamagitan ng pagsusumikap sa loob ng mahabang panahon. Ito ay sumisimbolo sa isang mas mataas na antas ng katayuan o tagumpay. Isang pag-akyat tungo sa katuparan ng layunin. Ang panaginip na umakyat sa pamamagitan ng lubid ay kumakatawan sa isang pagkakataon sa iyong buhay upang tulungan na mapabuti ang iyong sarili. Ito ay nagpapahiwatig sa paghahanap ng mapagkukunan ng solusyon sa mga problema sa iyong sarili o sumisimbolo sa paggamit mo ng lahat ng iyong lakas upang mapagtagumpayan mo ang isang layunin na mag-isa. Ang panaginip sa hagdan ay kumakatawan sa isang mas mataas na antas ng responsibilidad o positibong pag-ugali na higit sa pangkaraniwan para sa iyo. Mga bagay na kailangan mong gawin para lamang maging mas matalino, mas malinis, mas maganda, o maayos kaysa sa karaniwan mong ginagawa. Isang sitwasyon na kailangan mong mag-isip ng mas mature o sa mas mataas na antas. Ang isang hagdan ay maaaring isang senyales na hindi mo maaaring solusyonan ang isang problema sa pamamagitan ng paggamit ng iyong mga lumang paraan o sa parehong mababang pamantayan na karaniwan mong ginagawa. Ang pag-akyat sa hagdan ay kadalasang kumakatawan sa improvement, pagtatagumpay, at pagkamit ng mga hangarin at layunin o pag-abot sa mas mataas na antas ng kamalayan at pag-unawa. Ikaw ay nagkakaroon ng progreso sa iyong emosyonal, espiritual o material na kalagayan.
Kung sa panaginip ay nakakaranas ka ng problema sa pag-akyat sa hagdan, ito ay maaaring sumasagisag sa mga problema at kawalan ng inisyatiba at progreso na nagdudulot ng hadlang sa pag-unlad sa iyong buhay. Ang pag-akyat sa hagdan ay maaari ring sumagisag sa isang pakikibaka o hamon na dapat mong tiisin upang maabot ang mas mataas na antas ng pag-unawa, tagumpay, o kapangyarihan.